Nagpapababa ng blood sugar levels ang ampalaya. Marahil ang kakayahan nitong magpababa ng blood sugar levels ay isa sa pinakakilalang benepisyo ng ampalaya, lalo na sa mga Pilipinong may diabetes. Isang report ang nagsasabi na may kakayahan ang pag-inom ng juice o tsaa na gawa sa bunga ng ampalaya na magpababa ng blood sugar level sa pamamagitan ng pagpapataas ng insulin, ang hormone na tumutulong sa glucose na makapasok sa cells, pagpigil sa gut sa muling pag-absorb ng glucose, pagpreserba sa islet beta cells na naglalabas ng insulin, pagpapabuti sa paggamit ng peripheral glucose, pagpigil sa gluconeogenic enzymes na tumutulong sa paggawa ng glucose mula sa non-carbohydrate sources. At panghuli, sinabi rin sa report na naglalaman ng anti-diabetic agents ang ampalaya na tumutulong sa pagpapabuti ng glucose tolerance.